Update ng Bob's yan. Ayan, welcome to Bob's Variety Store. May diningan na. Ayan guys.
Babe. Sorry. Sorry guys.
Ayan, may diningan na. Pwede na mag-dining guys dito sa munting tindahan namin ng Bob's Variety Store.
Kain
Thank you sa mga blessings. Paunti-unti. Yan. Na may improvement kahit papano. O, ilang months pa lang po.
Kain tayo.
Ilang months pa lang po. Yan, gumawa po kami ng pagdiningan.
Magnetay kaya.
Yan, sa susunod, maglagay kami ng lamesa. Lamesa dito. Yan, yan yung upuan. Tapos, sa susunod, may lamesa na. Ayan po, guys. Munting tindahan namin. Wala pa pong isang taon to guys. Dalawang. Ito nagawa namin, nabili namin sa, ayan, yung lagayan. Ito, update lang po. Ayan. Ayan ang mga menu. Hindi pa po ako nakagawa ng menu na nakatarpulin. Pero ganyan pa lang po ang ginawa ko guys. Pero mo-, most usually kasi nagpo-post po ako sa online. Around lang po dito sa malapit sa amin. Ito sa Bob's Variety Store. Ayan, konti, unti-unti. May kubo, may nag-extend po kami ng, ayan nga, gawa sa anahaw. Yan, gawa sa anahaw lahat. Yan, may pagdiningan at pagsilungan ng mga kakain. Kasi nung nakaraan guys, wala silang silungan, nababasa ang mga bumibili. Ayan, yan si bodyguard na Coco. Ayan, iniisip ko kung paano ko maglagay ng lamesa dito. Ito muna, pansamantala may mga upuan naman ang mga kakain. Linisan natin. May, may lamesa naman ang mga kakain. Yan. Lamesa niya nila na mahaba.
Ayan. Unti-unti po guys. Thank you po sa ano sa pag unti-unti pag-improve ng Bob's Variety kasi nung nakaraan wala to. Dapugan lang ang meron at nababasa pa. Ayan. Kasi sa harap po kami ng school. Ayan, Bob's Variety Store. Yung school po kasi dinonate.
Matawag ka nila, Mama Agnes.
Mm-mm. Yung school, school po kasi dinonate ng lolo namin.
Ay, Mama, tawag ka nila, nila Ma'am.
Bitawan mo yan.
Punta ka daw doon, maki-birthday.
Yan, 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 yung school na yan. San Francisco Elementary School.
Maki-birthday ka kano, Mama. Maki-birthday ka.
Yan, pangalan ng lolo namin yan.
Diba maki-birthday ka ng tuna?
Ayan siya guys.
Tawagin mo ni Mama mo kung nani.
Itapon mo yung bit-bit mo. Basura, may basura po. May basura po. Ayan siya guys. Update lang po.
Ay, kitan.
Update lang po namin. Eh, bakit hindi kayo pupunta doon? Ah, pwede kayo mapan.
Ay, kitan.
Ayan, update lang po.
Ayun.
Yan, yung sa likod. Pwedeng pagdiningan siya. Ayan po. Welcome sa munting aming tindahan, Bob's Variety Store. Sa susunod po, maglagay po kami ng lamesa. Thank you for watching. Have a wonderful day. Yan ya, dahil yung manok baka mag-ipot. Shoo! Shoo! Ayan po. Ayan guys. Thank you for watching. God bless. Simpleng buhay lang po muna tayo. Kaya yan, gawa sa anahaw. Sa susunod, baka pagawa ko po sa gilid. Yan, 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 yan. Sa likod na yan. Nakikita nyo yan dyan, guys. Hanggang sa dahon ng saging. Yan. Papagawa ko po. Through sa guidance ni Papa Jesus. Sana gabayan niya tayo sa ating tindahan at magiging yan ang po ang improvement niya paunti-unti. Bye guys. Thank you. God bless everyone. Keep safe. Bye-bye. Ito po ang may-ari ng Bob's Varieties.
Ya, tawag ko kayo.